Bad news na naman mga kalapatids. Bad news na naman para sa akin mga kalapatids. Kasi yung pinagpalit ko kay Marlo na dalawa, yung pareho native, eh yung isa namatay, yung redbar. Bali nakalimutan ko nung Martes, papasok na ako ng trabaho. Ganito ring oras eh, mag-aalas 7 na eh ng umaga. Papasok na ako ng trabaho, eh pagpakain ko sa kanila, nakalimutan ko nga mapintuan yung ano nila, yung ito. Nakalimutan ko to mga kalapatids. Oh. Hindi ko na itali ito. Hindi ko yan naitali mga kalapatids. Tapos ito sa kabila. Oh. Ngayon wala na yan laman mga kalapatids. Oh. Eh, pagdating ko nung Miyerkules kahapon, pagpasok ko rito sa pintuan, yan. Yan sa gate ko. May mga balahibo rito. Yan, may mga balahibo dyan. Oh. Sabi ko, ano kaya at may mga balahibo rito? Pumasok agad sa isip ko, sabi ko, parang may kinain tong mga aso ko ng kalapati. Tama talaga yung kutob ko mga kalapatids. Yung redbar dito, bali lumabas. Yung redbar dito mga kalapatids. Oh. Yung pinagpalit ko kay Marlon. Tapos yung isa dyan mga kalapatids, yung napakagandang kulay, yung kulay brown. Nakay ano na rin yun, nakay Boy, doon sa may barangay Peña Francia Avenue. Pinagpalit ko rin ng ito, cage. Pinagpalit ko ng kulungan. Yan yung kulungan mga kalapatids. Oh. Luma na siya mga kalapatids, pero pipinturahan ko na lang siya. Eh, gaganda na lang yan kung mapinturahan. Kagaya nito mga kalapatids. Oh. Kapag napipinturahan siya, eh, gumaganda rin kahit papano. Luma na siya, eh, gusto kasi ni Boy na ano na ipagpalit ko na lang daw yung kulay brown ko, yung galing kay Marlon din. Kasi dalawa yun eh. Isang redbar tapos isang yung kulay brown na napakaganda nga. Pareho sila native, yung kapalit ng aking kalapati. Ngayon nakay ano na rin, nakay ano na yun ay kay Boy. <clears throat> Maganda kasi yun eh.
Ipagpapalit ko sana yun ng puti kay Boy. Kaso yung puti daw ni Boy nawala. Ewan ko kung napano. Kung nagsasabi ng totoo si Boy na nawala talaga yung ipagpapalit ko doon sa kulay brown. Eh, sabi niya nawala eh. Kaya ito na lang ang hiningi ko kay Boy, itong kulungan. Yan, itong kulungan. Sabi ko, Boy, yan na lang kulungan, Boy, kahit luma na. Yan na lang yung kapalit ng aking kalapati. Eh, yun nga, dinala ko rito. Inangkas ko na lang dito sa likod ko, nakabisikleta ko. Tinali ko na lang dito sa likod ko, dito sa ano. Tinali ko na lang siya. Eh, nakaya ko naman, halos isang oras yung pagbibisikleta. Eh, nakaya ko naman bitbitin dito sa likod ko ito. Magaan lang naman, hindi naman masyadong mabigat to mga kalapatids. Magaan lang naman. Kaya yan yung update ng aking kalapati. Tapos ito, may good news rin ako kahit papano. Kasi ito malapit ko na rin. Kasi inaasawa na nito mga kalapatids eh. Yan, ni Guwapo. Inaasawa na ni Guwapo. Pangalan ko nga pala dyan mga kalapatids, Guwapo. Yan, yung puti na yan. Bali, yung red bar na yan, inaasawa na ni Guwapo. Yung anak ni red bar dito sa ano, ngayon naglililim na eh, malapit na yan magpisa eh. Tapos ito, mamaya mag ano rin ako diyan, magkikwento rin ako diyan mga kalapatids. Ito, ang balak ko nito, mga ilang linggo pa ata, guguntingan ko na lang siya mga kalapatids ng siguro mga 5 pirasong mahabang pakpak o kaya 4 na piraso yung pinakamahaba. Left and right mga kalapatids, guguntingan ko na lang siya para hindi siya mag-overfly, hindi siya mawala. And pwedeng nandyan lang siya sa bubong eh. Kapag ginupitan ko siya ng mahabang pakpak. Pero ano pa, siguro mga 2 weeks pa, pwede ko na yan dyan ilagay sa bubong. Pero guguntingan ko yung mga mahabang pakpak mga kalapatids. Siguro mga 4 na mga mahaba, 4 o kaya 5. Pag nag-mature na yan, bubunutin ko na yung ginuntingan ko para tumubo ulit. Yung 5 ginuntingan ko para tumubo ulit yung pakpak. Sanay na siya mga kalapatids. Once na tumubo na yung pakpak, sanay na siya eh. Kaya asawa niya yan eh, gwapo mga kalapatids eh. Ito, malapit na rin ito magkaroon ng partner mga kalapatids eh.
Yan, papartnerin ko din dyan puti eh. Kasi maganda yan kasi puti rin yung ano eh, yung pakpak niyan eh. Black checkered, pero lahat ng mga mahabang pakpak niyan kulay puti. Yan yung pinagpalit ko rin kay Marlon. Yan. Ito, dito tayo mga kalapatids dito. Sabi kong good news mga kalapatids kasi ito, yung isang itlog nito mga kalapatids, di ba nandyan mga kalapatids, bali tatlo na sila. Tatlo silang nililimliman. Eh, nauna kasi itong nangitlog mga kalapatids eh, kaysa dito kay Redbar. Nauna to siguro mga 4 days. 4 days, saka naman to nagngitlog, itong redbar na to. Kaya ibig sabihin, yung isa rito mga kalapatids na itlog, yung binigay ko rito sa redbar, yung itlog nito, bali mauuna yung isa dyan na mapipisa mga kalapatids. Yung isa dyan na itlog nito, pag mamay-ari nito mga kalapatids. Kasi may isa din dyan na itlog eh. Ang mangyayari dyan mga kalapatids, pag pumisa ito, kasi isa lang ang itlog niyan eh. Yung isa niya nandito. Pag pumisa ito, sigurado may kasabay dyan na pipisa. May kasabay din dyan na pipisa yung isa dyan na itlog din nito. Kaya yung isa dyan mauunang mapipisa. Kasi 4 days yung nauna nito eh. Tapos bago ko inilagay yung isa niyang itlog dito. Bale 4 days yung lamang nito mga kalapatids. Ito, napakatalino niyan mga kalapatids. Oh. PHA yan mga kalapatids. Oh. Napakatalinong kulay puti niyan. Napakaswerte ni Marlon kasi nagkaroon na rin siya ng puti. Ito yung aman mga kalapatids ng puti ni Marlon eh. Matalino din yan eh. Yung puti na yan eh. Nakalimutan ko pala dito yung sunglass ko mga kalapatids. Oh. Yung pag-uwi ko kahapon mga kalapatids. Oh. Dito yung sunglass ko pang trabaho. Tapos ito naman, ito. Siya nga pala mga kalapatids, dito sa dalawang itlog na to, isa dyan, tapos isa rito. Sana may pumisa dyan mga kalapatids na kagaya nito ni red check. Red check na to. Napakagwapo rin kasi to mga kalapatids eh. Saka napakalaki mga kalapatids eh. Kahit ilayo ko yung cellphone mga kalapatids eh. Halatang ano eh. Kahalatang malaki. Oh, lalapit ko ulit. Yan, malaki yan mga kalapatids eh. Kaya sana dyan sa tig-isang Tig-isang itlog nito, itong puting yan. Sana may pumisa dyan na kagaya nito ni Red Check. Wala na mga kalapatids yung si April 1. Nandun na kay Marlon, si April 1. Tandaan nyo mga kalapatids yung kulay puti na sisiw. Ang nandito na lang sa akin si April 2. Yan, yung red bar na yan. Si April 2 yan. Asawa ni Guapo. Yan. Mapapangasawa na yan ni Guapo eh. Pag nag-mature to sigurado, maglalambingan na yan dalawa mga kalapatids eh. Pag nag-mature na to eh. Bagay na bagay sila kasi ano eh. Pareho lang plain. Pareho off color yung kulay nila mga kalapatids. Kaya yan, maghihintay ulit ako ng palahi niyan mga kalapatids. Ito, maghintay ka lang dyan. Maghintay ka lang dyan. Siguro papangalan ko na lang dito Marlon. <laughs> Marlon na lang siguro pangalan ko dito mga kalapatids. Marlon. Kasi ang nagmamay-ari dyan si Marlon eh. Kaya pangalan ko dyan Marlon eh. Yan, Marlon na lang pangalan mo ha. Yan, at least may pangalan ka. <laughs> Kapangalan ng amo mo, ng dati mong amo. Yan, Marlon na lang dyan mga kalapatids pangalan ko. Ito si Guapo. Yan, si April 2. Tapos yung nandito, wala na mga kalapatids. Yung kulay brown, nandun kay Boy. Pinagpalit ko na ng kulungan mga kalapatids. Ito, wala ko dito mga pangalan eh. Tawag ko lang rito, red check, puti, red bar, puti. Tapos ito, puti pa. Yan. Wala pa akong mga pangalan dyan mga kalapatids. Dyan sa lima na yan mga kalapatids. Ito, maganda rin yan mga kalapatids eh. Single pa yan mga kalapatids eh. Single pa. Magkakaroon din yan ng asawa mga kalapatids. Kasi dito sa apat na itlog na to mga kalapatids, pwedeng may babae dyan mga kalapatids eh. Pwedeng may lumabas dyan na babae. Kung sakasakaling mapisayan lahat mga kalapatids, apat yan mga kalapatids kung sakaling mapisayan. Kasi ito, masipag din to maglilim eh. Yan red bar na yan eh. Tapos yan puti na yan eh. Baka mapisayang tatlo mga kalapatids. Baka makaya nilang mapisa yung tatlo. Kasi tingin ko may tiwala ako dyan sa red bar na yan eh.
Tapos ito naman, yan, malapit na rin yan eh. Yan, yung isang itlog na yan eh. Siguro estimate ko niyan mga Independence Day. Sana nga Independence Day yan mga kalapatids, pumisa. Yan, yung isa ng itlog na yan. Tapos dito, yung isang kapatid na itlog na yan. Sana Independence Day mapisa yan. Kasi binilang ko mga kalapatids yung araw, 21 days. Yung pang 21 days nila, nakatapat sa April 12. Hindi, June 12. Pang 21 days nila nakatapat sa June 12. Kaya sana nga mapisayan mga kalapatid sa June 12 para may pangalan din ako dyan. Yan sa itlog na yan. Papangalan ko dyan siguro ID. ID na lang magiging pangalan ko kung sakaling pumisayan sa June 12. Magiging ID yung pangalan niya. Yung ID mga kalapatids, Independence Day. Kumbaga inano ko na lang. Kinuha ko lang yung pinakaunang letra, ID, Independence Day. <laughs> Yun yung bala kong pangalan. Kung sakali lang mga kalapatids na pumisa ng June 12. Sana nga June 12. Kasi 21 days yung June 12 nila eh. Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat. Yun yung update ng aking kalapati. Yung mga aso ko, nilapa yung isang red bar. Yung galing kay Marlon. Kaya bad news mga kalapatids. Pagdating ko rito mga kalapatids, pagpasok ko, nilalanggam na yung kalapati. Nandoon sa loob dito. Diyan. Nilalanggam na dyan mga kalapatids. Oh. Nilalanggam na dyan pagpasok ko mga kalapatids kahapon. Bad news mga kalapatids. Siguro ito. Yan, ito talagang makulit talaga to. Itong, yan. Makulit yan eh. Tapos yung ano eh. Yan, makulit yan eh. Yung si Bleach eh. Talagang ano yan eh. Talagang sobrang kulit niyan eh. Kaya tinapon ko na lang siya mga kalapatid sa basurahan. Pinastik ko siya mga kalapatids. Binalot ko ng plastic para hindi mangamoy. Pinasabay ko na doon sa pagtapon ng basura kasi may dumaan ditong basurero eh. Yung tawag dito, yung sa ano, sa garbage collector. Pinagsabay ko na. Kaya hindi ko na blinag kasi ano eh, nakakasuka mga kalapatids. Nilalanggam na yung kalapati. Nilalanggam na, madami ng langgam eh. Kaya hindi ko na blinag mga kalapatids. Pero may good news din mga kalapatids.
Malapit na yan pumisa mga kalapatids eh. Yung apat na itlog na yan eh. Tapos nag-aasawahan pa yung si Guapo tapos si April 1. Nag-aasawahan pa sila. Kaya yun yung update ng aking kalapati. Hindi ako nagparunda ngayon mga kalapatids. Siguro mga sa susunod na lang na ano na mga linggo. Magpapalipad ako siguro mga tatlo lang ata. Lagi lang tatlo yung pinapalipad ko mga kalapatids. Tatlo, apat. Yun. Yun yung pinapalipad ko lang. Kaya yun yung update ng aking kalapati. Maraming salamat. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Kaurag Vlog on YouTube. Kaurag Vlog on YouTube. Maraming salamat. Hanapin nyo lang yung vlog ko, Kaurag Vlog sa YouTube. Click the notification bell, click all para updated po kayo sa aking mga channel. Click notification bell and click all. Pakishare na lang po ng aking video. Maraming salamat po. Bye.